Me! Me, me, me! Me, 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 me! Oh, meron pa doon, oh. Tingnan nyo, kalsada. Dito sa kalsada, may kambing. Oh, inuna, nauna na yung mga kasama ko. Nag-walking kami kasi tapos kumain. Para, ano, ma-digest ang kinain. Pero ang sarap ng ang sarap mag-walking, mahangin. Hmm, nauna na yung mga kasama ko. Yan na sila. Ito yung aming Trinid, ah, no? Yung aming church. Methodist, the United Methodist Church. Oh, saging. Ang tahimik ng buhay probinsya. Buhay probinsya. Nandito kami sa probinsya namin. Atis. At may sampalok doon. Mayroon tayong buko pero wala nang bunga malalaki. At malunggay. Madilim na guys kasi ano, mag-alas sais na. Ayan. Mga kasama ko, pamangkin, kapatid. Oh, ang ganda tong malunggay, oh. Fresh. Wala, ang dumi itong kalsada. Ano nangyari? Hanggang dun, mula dun. Mula dun hanggang dito. Anong nangyari dito sa kalsada? At aso dito sa kalsada. Yan. Oh, ganda oh. Oo nga, ganda ng kanila. Ay, maganda rin dito. Ganda ng okra nila oh. Puro singko ba to? Magaganda rin. May pasabog din ang reading center nila. Kalabasa. Ano?
Oh, yan patula guys. Oh, yan yung mga kanya oh. Oh, may bunga na oh. Ang ganda. May pasabog din sila. Kasi may evaluation ng ganito eh. Pagandahan ng reading center.
Hello, Mami La.
Oh, ang ganda. Purok, purok singko pala dito. Wala, ang ganda. Talong. Sa mga side pa niya, oh, di ba surroundings kasali? Wow, ang galing. Baka ito naman nanalo. Oh my God. May herbal. Mm-mm, may herbal sila, oh. May kwan sila, oh. Oh, tingnan niyo, oh. Ang daming bunga ng kalamansi.